Ayan, tingnan niyo mga idol kung kamukha ba. Ayan yung LC mga idol. Ito yung isa. Ayan. Ano yan? Robinson Ilocos. Ito yung pangalan ni mga idol. Ayan. Ayan siya pag nabuo na. Yun yung nasa video natin mga idol. May mga LC. Ayan. Okay. Ayan, tingnan niyo mga idol kung kamukha ba doon sa nasa layout. Bali, ang tangkad niyan mga idol ay ano, itong maiksi 5 6 460. Ayan. Tapos itong mahaba natin ay ayan o, 550. Bali, 3 araw yan mga idol kasama na overtime. Ayan. Ano pala ito mga idol? Robinson Ilocos. Ayan mga bata natin. Relax, relax na sila kasi tapos na. Isa naglilinis. Ayan. Ito yung ano, pagkapatungan niya mga idol. Platform. Sila naman nakatoka sa mga platform. Tayo sa ganito. Ikutin lang natin mga idol. Ayan. Ito ano to? Yung part na yan, mayroon niyang parang electric fan na nakalagay. Ayan. Bali dyan dadaan yung tao mga idol. Tapos yan, may electric fan. Parang may LC. Sa part na yan. Halos agad sa ano mga idol, sa bubong. Yung tangkad niya. Yung lapad naman niya ay 40 by 40. Yan. Relax na yung mga bata natin kasi ano, tapos na, bukas ulit mga idol. Yan. Arko yan, bali ano yan, dalawang matangkad, tatlong maiksi. Ayan, maraming salamat mga idol at magandang hapon sa atin.
Ah, suy-suy ka.
Ayan na siya mga idol. May set up na nila oh. Ayan. Okay.